Si Ma'am Evangeline Zabra.
Nako. Mm-mm.
OFW po siya sa Kuwait at humihingi siya ng tulong na mahanap po ang nawawala niyang pamangkin na si Juliet Periña na 15 anyos lamang po. Huling nakita po ito sa Tuktukan, Guiguinto, Bulacan na naka-PE uniform.
Bali po yung nanay po niyan eh may sakit po.
May sakit ang mama niya.
At saka wala din po siya sa tamang ano,
Pag-iisip.
yes po. So kaya po under sila sa pangangalaga ko.
Okay.
Bali po nasa bahay po sila kasama po ng nanay ko, which is ano na din po, senior citizens na din.
Senior citizen na. Nasaan ang tatay nitong bata?
Bali po, maliit pa lang po sila eh, naghiwalay na po yung kapatid ko.
At doon na tumira, kinupkop na ninyo.
At doon nasa akin, nasa akin na po siya, 1 week old pa lang po, nasa akin na po siya.
So parang ikaw na ang naging nanay.
Yes po.
Nakakatandang kapatid mo ang nanay nitong batang si Juliet.
Opo, sinundan ko po yung ano.
Okay. Saan nag-aaral si Juliet?
Sa ano po, sa Guiguinto National Vocational High School po.
Okay. Kaya ang huli siyang nakita sa Tuktukan, Guiguinto, Bulacan. At meron tayong na-identify na tricycle driver na nasakyan ni Juliet papunta saan?
Opo. Bali po nung huli po siya nakita is nung nga po nung Thursday.
Itong Thursday lang nito. So it is October 12.
Opo, nung October 12 po. Yes po.
October 12?
Nakita po din siya doon sa CCTV na naglalakad doon.
Okay.
Then nung Friday po ng madaling araw, mayroon pong nakapagsabi na yung tricycle driver na naisakay niya daw yung bata.
Mm-mm. Mm-mm.
Bali po sa Panginay po yun, doon niya daw po sinakay. Tapos nagpahatid po yung bata sa may Angel's Burger po sa may Balagtas.
Kusang loob itong tricycle driver na nagsabi sa inyo na nakita ko yung batang yan.
Opo.
Okay?
Bali po nag-contact sila sa amin.
Mm-mm.
Ano na po, nitong, bali po Friday na rin po yun nag-contact sila sa amin.
May kasama daw ba ang pamangkin?
Ang sabi po, kinonfirm po ng driver na may kasamang pinasakay lang yung pamangkin ko sa tricycle. Tapos sabay tumakbo na rin po yung
Kasama.
kasama niya na halos kaidaran lang po ng pamangkin ko.
Tumakbo saan?
Tumakbo na po, pabanda pong Tuktukan side daw tumakbo yung direksyon nung tinatakbo nung batang lalaki o yung binatilyong lalaki.
Nung bata. Batang lalaki. So magkasama sila. Nasa linya natin ngayon, ano, nasa line 1 natin mismo yung driver, si Roldan Patungan, na siyang nasakyan ni Juliet nung umagang yon, madaling araw.
Madaling araw po. Bali po, nung tiningnan din po namin sa CCTV sa barangay is lumalabas po na dumaan doon yung tricycle ng 3:17 ng madaling araw po.
Madaling araw. Mm-mm. Na binaba sila or sinakay sila?
Dumaan lang po yung tricycle.
Ah, dumaan lang. Okay.
Kausapin natin si Roldan.
Sa area.
Roldan, magandang hapon sa iyo.
Magandang hapon din po.
Oo, live tayo ngayon sa Wanted sa Radyo. Ako si Attorney Aina Magpale, kasama ko si Shari Roman. Roldan, naisakay mo nga daw itong si Juliet Periña na pinaghahanap ngayon ng kanyang pamilya. Tama ba ako?
Opo.
Oo, nakilala mo yung itsura ni Juliet, nakilala mo siya. Juliet.
Opo, nung ano, namukhaan ko siya nung nagbukas ako ng Facebook.
Oo.
Oh, kaso huli na po, naibaba ko na po siya eh. Pero kung nakita ko po ng maaga, malamang sinorender ko po siya sa barangay.
Oo. Okay. So, naisakay mo siya ng October 13 na, Biyernes na, tama? Madaling araw?
Biyernes ba yun, ma'am? Hindi ko po ano kung Biyernes o Sabado po yata ng madaling araw yun.
Basta madaling araw.
Opo.
May record kasi tayo sa CCTV, tama ba, Banji, no?
Yes po.
Oo. Saan mo naibaba ang bata na si Juliet?
Doon po sa may Angel's Burger, sa may Balagtas, sa may stoplight.
Okay. Bumaba siya doon. May kasama ba siya na nakasakay?
Ay, wala na. Inatid lang po siya doon sa tricycle ko, ay sinakay lang. Tapos yung lalaki, tumakbo na po pa puntang tuktukan.
Sandali, yung lalaki kasama niya sa tricycle, hindi?
Hindi po.
At kinita lang niya.
Kumbaga, sinakay niya lang po. Hinatid niya sa tricycle.
Hinatid nung lalaki sa tricycle si Juliet. Tapos, yung lalaki, mamumukhaan mo ba itong lalaking ito?
Tumakbo na.
Batang.
Hindi nga po eh. Kasi po madilim po doon sa pinagsakayan niya sa akin eh. Pinara lang kami.
Pero hindi magkasama si Juliet at yung batang lalaki. Nung tumakbo na yung batang lalaki, umalis na siya, si Angel, naiwan saan?
Sa tricycle ko po.
Sa tricycle.
Tapos nagpatid na po siya.
Tapos, binaba mo siya saan?
May Angel's Burger.
Sa Angel's Burger. Sa Angel's Burger ba, napansin mo kung meron pang kasama or may nakipagtagpo?
Wala po eh. Sabi lang niya, bibili pa daw siya ng burger.
Okay. So,
Dapat po kasi, ibababa ko siya sa may Wawa.
okay.
Wawa ng Balagtas. Eh, nagbago po yung isip.
Mm-mm.
Nagpadiretso na lang po ng Angel.
Okay. Ha?
Nga po sana kung hinatid ko siya doon sa Wawa.
Oo.
Kasi kung may bahay na pupuntahan, may tuturo ko.
Ano ang meron kaya sa Wawa, Vanji?
Yun lang po ang hindi ko alam at hindi ko masasabi din po kasi ang alam po namin eh wala rin naman po siyang halos ka-close sa eskwelahan.
Baka po may mga ano yun, may mga barkada doon.
Okay. Hindi naman ito napagalitan, naglayas ba ito? Hindi naman. Wala namang ganun na engkwentro. Wala namang...
Ay, hindi ko lang po sure kung napagalitan ba siya or nagtampo siya sa bahay. Kasi
Kailan kayo huling nag-usap ni Juliet? Ikaw?
ako po kasi tumatawag lang po ako sa kanila pagka halimbawa may kailangan po sila, tatawag po ako sa kanila.
Bakit? Nasaan ka?
Nasa Kuwait po kasi ako.
Kauuwi mo lang.
Umuwi po ako nung Saturday.
Ito lang. Okay.
Dahil lang po dito, attorney.
Dahil dito, dahil sa nawawalang Bata.
Opo.
Kausapin natin ngayon si Police Corporal Jomar
Opo.
Yes po.
Jacinto. Magandang hapon po, Sir Jomar.
Yes po, ma'am.
Sir Jomar, meron po ba nang nabago sa investigasyon tungkol sa nawawalang bata na si Juliet?
Ma'am? Ma'am, sa ngayon po, nagpa-follow up pa po kami, ma'am. Tapos nag-gather po kami ng mga CCTV. Tapos na-flash ko na po siya sa buong Bulacan, ma'am.
Mm-mm. Okay.
Yung picture.
Yun pong lead po natin tungkol sa isang baka kaklase po ito, nakapagtanong na po ba tayo sa mga kaklase? May lalaki daw pong kasama pero yun nga, hanggang doon lang naman, isinakay lang siya doon sa tricycle. May lead.
Ma'am, sa ngayon, hindi pa po, ma'am, pero nagbigay po ng salaysay yung kapatid niya. Tinanong ko po kung sino-sino yung mga nakita. Sabi raw, eh, hindi raw po nila kilala, ma'am.
Mm-mm.
Kaya pupuntahan pa po namin yung school para makapagkalap pa po kami ng mga impormasyon, ma'am.
Vanji, wala bang naikwento ang lola, ang nanay mo tungkol sa mga nangyari bago nawala itong si Juliet?
Wala naman po kasi parang yung normal na araw na meron sila.
Mm-mm.
Kasi nung mga nagpapaalam siya na may mga projects daw na gagawin, yun po yung huling kwento sa akin ng magulang ko na wala naman siyang kinuwento na may nangyari bago nung time na yun.
Mm-mm. Mm-mm. Meron ba silang mga nakilala?
Kasi,
May mga nakakasama ba si Juliet sa bahay? Ito po, pinapakita natin ang picture ni Juliet para sa ating mga netizens. Kung sino man po sa inyo ang nakakakilala or nakita itong batang ito, hindi po siya mahirap makilala. No? Very, ano ang mukha niya.
opo.
Kaaya-aya, ano? Maliit, mukhang maliit na bata itong si Juliet, ano?
Opo. Hindi rin po sila palalabas ng bahay namin kasi doon lang po sila sa compound dahil magkakasama lang din po kaming isang buong pamilya doon.
Mm-mm.
May bahay din po yung kapatid kong dalawa doon. Tapos yung bahay ko po, which is doon po nakatira sila.
Mm-mm. Okay, kasama ang mama mo at ang nanay niya.
Opo. At ang nanay niya pong ano.
Okay, and itong mga pinsan, wala rin silang namatyagan, walang
May napapansin po daw na may kausap. Sabi rin po nung kaklase, may nagsabi din na may nakakausap daw siya sa telepono.
may nakaka-chat sa telepono.
Oo, sa telepono. Pero hindi rin po nila ma-confirm at kung sino yung kausap.
May access ba tayo sa kanyang social media accounts? Meron ba siyang...
Trinay po namin siyang itawagan.
Oo.
Nakablock na po kami lahat. Pati yung, nung mga unang araw po, active pa siya.
Oo.
Tapos hanggang sa pinapatayan din po kami ng ano, hanggang sa ngayon, nakablock na po kami lahat.
Gusto mong manawagan mismo kay Juliet o sa kung sino man ang nakakaalam o kasama ni Juliet ngayon? Mm-mm.
Juliet, kung nasaan ka man, Magparamdam ka naman sa amin. Nag-aalala na ang lola mo. Grabe na yung pag-aalala namin sa iyo. Kung nasaan ka man, magparamdam ka naman kahit mag-message ka lang. Kung may ginawa ka mang kasalanan, tatanggapin ka namin. Ganun ka namin kamahal. Hindi ka namin pababayaan. Magsabi ka lang kung okay ka ba dyan. At kung meron mang tao na kumukupkup kay Juliet, maawa naman kayo. Ang magulang niyan eh hindi po nasa tamang pag-iisip ang nanay niyan. Mula maliit, 3 years old po nag-start ang nanay niya ng ganyan. At buti na lang po nagkaroon niya ng anak. Na which is, si Juliet po isa sa nakakatulong sa magulang niya. Tapos, ganyan pa po ang nangyari sa kanya. Maawa naman po kayo sa magulang ng batang yan. Eh, syempre po, kami sumusuporta lang sa kanila, sa dalawang magkapatid na yan. Eh, ngayon po, maawa naman po kayo. Baka pwede naman pong ano, kahit malaman lang naman po namin na okay yung bata. Yun lang po. Maraming salamat po.
Okay.
Okay.
Attorney, Apo.
Menor de edad ang bata, ha? Na kung sino man ang may hawak nito, ano, napakalaking responsibilidad yan.
Yes po. Yes po.
Mas mabuti na na makikoordinate kayo kaysa sa magkaroon pa ng kaso.
Totoo.
Okay, attorney, maidagdag ko lang. Nagsabi po si Corporal Jomar Jacinto na meron pong nakaka-video call na lalaki si Juliet. Corporal, tama po ba?
Yes po, ma'am.
Yun po ang naibigay po na salaysay nung kapatid daw po ni Juliet, attorney.
Apo, ma'am. Yes po, ma'am.
Okay.
Okay. And then, 4 days ago, bago daw po mawala, no, si Juliet Periña, ay napalo daw po ito ng kanyang lola.
Yes.
Sir Corporal Jacinto?
Kasi wala nga po sa
Oo.
Yes po.
Ano po yung sinabi po o yung pagkakakwento po ng kapatid?
Tinanong ko po kasi kung may nagkaroon sila na pag-aaway sa bahay, may kagalit. Sabi niya, ano raw po, ma'am eh, parang napagalitan, napalo daw po. Pero hindi naman daw po yung palong, ano, sabi nung kapatid.
Ilang taon na yung kapatid na ito? Sinong kapatid ito ni?
17 years old po, yun yung po yung panganay.
Ilan ba ang kapatid ni Juliet?
Dalawa lang po sila.
Dalawa lang sila. Okay. Ang nanay nila ay wala sa tamang pag-iisip, so may mentally challenged yung nanay nila.
Opo. Yes po. Opo.
Pero yung mga bata, okay.
Opo.
Ano sila?
Normal.
Normal sila.
Opo.
Okay, hindi sila challenged. Okay?
Hindi po.
So, Kilala ba, Sir Jomar, nung kapatid, yung kung sino daw ang ka-video? At,
Ma'am, hindi po sinabi kung kilala kasi tinanong ko siya, ma'am. Sabi ko, kung may boyfriend ba?
oo.
Sabi lang po sa akin ng kapatid, meron daw po silang alam na nakakausap through social media, ma'am.
Through social media.
Tinanong ko kung kilala, hindi raw po, ma'am.
Okay, so siguro ito, Shari, talagang patuloy natin na ilalabas yung picture ni Juliet para makapanawagan tayo. At dahil sa reach naman ng Wanted sa Radyo, sigurado ako kahit papano may makakakita. Eh, yung nalangang yung tricycle drivers, through social media pa lang yun ha, sa Facebook nakita na niya.
Yes po.
Hopefully ito, mabibigyan natin ng mas malawak na maaabot yung panawagan. Vanji, hanggang kailan ka dito? Hanggang kailan ka binigyan ng time na magbakasyon, ay na mag-leave?
Actually po, indefinite po yung pinail ko.
Okay.
Nagpaalam po lang ako sa boss ko kasi
Naintindihan naman nila.
opo, napaka-supportive naman po ng boss ko at pinayagan nila ako.
Okay. Okay. So, yung cellphone number, tuloy-patuloy pa rin ninyong subukan tawagan.
Opo.
Tapos, ibigay lang natin, siguro, Shari, baka pwede rin natin maibigay sa NBI. Yung meron kasi tinatawag na yung last ping, yung kung saan yung huling message na naibato, matatriangulate nila yan.
Opo.
At least, maano lang natin yung area. No? At kung naka all points bulletin naman na ito, hindi makakalayo si ano. Ilagay rin natin sa mga bus terminal, sa UV Express na mga terminal.
Nag-distribute na din po kami ng mga flyers sa mga tricycle station ng bawat area dun sa malapit po sa amin.
Oo. Yes.
Juliet, please naman, kung mag-message ka lang sa amin na okay ka or anong nangyari sa'yo, kahit isang message yan, isang message lang kung okay ka ba o hindi. Kasi kung may masamang nangyari din sa'yo, hindi ko alam kung anong mangyayari sa lola mo. Alam mo naman na kahit ganun ang lola mo, mahal na mahal kayo noon. Hindi kayo matitiis noon. Hindi rin natutulog yung lola mo. Halos kumain, 2 kutsara na lang. Kung hindi pa ako dumating, hindi kakain ng lola mo. 2 kutsara lang kinakain. Maawa ka naman sa lola mo. At sa mga taong nag-aalala sa'yo. At sa tao din, kung meron man na kumukupkup sa'yo, maawa ka naman. At sana magkaroon ka ng konsensya na payagan nyo nang umuwi yung bata.
O di kaya magkipag-coordinate dito sa atin, sa Wanted sa Radyo. Alam naman ninyo kung paano makakontak dito. Kung nag-aalangan kayo na dumiretso sa pamilya, bukas po ang Wanted sa Radyo para sa pakikipag-usap Sa inyo.
Ipagbibigay alam po namin sa inyo agad once po na magkaroon kami ng information patungkol po sa kinaroroonan ni Juliet, and we will make sure po na mapopost po namin ito sa YouTube channel and sa opo, para marami pong
Salamat po. Salamat po, ma'am.
Para paulit-ulit na maipalabas.
makapanood. Opo.
Oo.
So muli po mga kapatid, kami po ay nananawagan sa nakakita po kay Juliet Periña.
Juliet?
Siya po ay 15 years old at huli pong nakita noong October 12, alas 5 po ng hapon sa May Guiguinto National Vocational High School. Suot po ang PE uniform. At meron po siyang dala na pink na bag. So muli po mga kapatid, tignan niyo po yung inyong mga screen. Yan po si Juliet Periña. Nakasalamin po talaga siya, ma'am.
Opo.
Okay? 15 years old. At muli po mga kapatid, nag-aalala na po ang kanyang pamilya. Ito pong si auntie niya ay umuwi pa po, galing po po ng Kuwait dahil nga po sa matinding pag-aalala sa kanyang pamangkin.
Mm-mm.
Okay. At sige po ma'am, kausapin po namin kayo sa kabilang studio and ipagbibigay alam po namin agad ma'am yung kinaroroonan po ni Juliet once po na may nagtimbre po sa aming tanggapan.
Salamat po. Salamat po, ma'am.
Salamat po. Magandang hapon po, ma'am.